Good morning mga katupay. Okay, so para po sa mga nagtatanong kung paano maglagay ng tape dito sa ating premium lace front. Okay, ito po ipapakita ko sa inyo. So kailangan po meron kayong tape. Ayan. So pwede pong ipatong lang dito, no, sa inyong tuhod. Napakadali lang po niyan. So ayan. So kung mapapansin niyo mga katupi, ito po ang front hairline ng lace front. Ayan. So pakita natin. Yan po ang front hairline niya, yung lace front. Ito po ay premium lace front. Yan po yung pinaka-front niya. Ito po ay lalagyan nyo rin ng tape. Paikot po yan. So ipapakita ko po sa inyo kung paano maglagay. Ayan po. Lagay nyo lang dito. Okay. Pwede kayo magsimula dito sa left side. Okay. Tapos, yan. Hayaan nyo lang siyang dumikit ng ganyan. Hanggat kaya nyo po na isakto sa gilid, ay isakto nyo po. Yan. Hanggang kayang isakto sa edge, ay isakto nyo lang po. Yan. So kung mapapansin nyo mga katupi, hindi siya masyadong dumidikit kasi lace ito. Pero normal lang po yan. Pag dinikit nyo na po yan sa scalp nyo, sa ulo, ay mas maganda na po yan. Kakapit na rin po siya. So ganyan lang po siya paikot. Mga katupi, yan. Nakapatong lang sa tuhod para mas madali. Yan. So ganyan lang po mga katupi. Yan. Tapos, syempre, kukuha kayo ng gunting. Yan. Gupitin nyo lang siya. So ito na po. Yan. Didiin-diin nyo lang. Yung mga naka-deform na yan, normal lang po yan. Kasi yan po ay galing sa tape at pinaikot natin. So, pipisil-pisilin nyo lang siya. Ganyan. So, ganyan po mga katupi. Pagkatapos po niyan, tatanggalin nyo na yung cover. So, ganyan lang mga katupi ang paglalagay ng tape. Ano po? Kailangan kapag premium lace front ang gamit nyo, pareho pa rin. Pareho pa rin. Ano? Pati yung sa classic, ganun din. Yan, pa yung lace front, kailangan meron po siyang tape. Pagkatapos po niyan, tatanggalin nyo na yung cover, tapos ididikit nyo na siya. Okay, so sana po may natutunan kayo sa pagkakabit natin ng tape sa ating premium lace front. Thank you mga katupi.